Paano kumuha ng birth certificate sa PSA or yung dating tinatawag na NSO, so ngayon ay PSA na po ang tawag. At magkano ba ang isang kopya ng birth certificate na PSA? So yan po ang pag-uusapan natin sa video na to. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe para palaging updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kakailanganin nyo rin po in the future. So sa ngayon po ay sobrang dami na po ng PSA branches na kadalasan po ay kailangan na munang mag-online appointment bago po magpunta. Pero may mga PSA branches pa rin na tumatanggap ng walk-in kung ikaw ay mayroong national ID. Tapos kailangan sobrang aga mong pumila doon sa PSA office. Kaya mas okay na dapat mag-book muna ng online appointment. So yan yung pinaka-first step na dapat gawin, yung mag-book muna ng online appointment. So paano yan? Itong video natin kung paano mag-book ng online appointment sa PSA bago magpunta. So, pagkatapos mong mag-book online, so yung second step na or yung pangalawa mong gagawin, syempre ay pupunta ka na doon sa PSA branch pagdating ng iyong online appointment schedule. So, halimbawa, January 20 yung schedule na nai-book mo. So, pupunta ka na sa PSA office on January 20. So, sa pag-book po ng appointment, dalawa lang po ang pagpipilian, either AM or PM. So, yung AM, that is alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Kailangan ay makapunta ka kung yung pinili mo ay AM. So, ibig sabihin, pagkatapos ng alas 12 ng tanghali, kung hindi ka nakapunta, hindi ka na nila tatanggapin para sa hapon. So, kung afternoon naman, alauna hanggang alas 4 ng hapon, dapat ay makapunta ka. Kahit na anong oras dyan, basta pasok sa alauna hanggang alas 4. So, katulad lang din ng sa umaga, dapat pasok sa alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali kung ang pinili mo na schedule ay AM. So ano ang gagawin pagdating ng PSA office o ng PSA branch? So siguraduhin na kung saan ka nag-book ng appointment, doon ka rin na branch pupunta pagdating ng iyong schedule. So ano ang gagawin pagdating sa PSA office? Siguraduhin na dala mo ang iyong valid ID. Tapos dapat ay mayroon ka rin, kung ikaw ay inuutusan lang, dapat mayroon kang authorization letter na dala at dapat ay dala mo rin ang valid ID ng nag-utos sa'yo. So dalawang valid ID dapat ang dala mo kung ikaw ay napag-utusan lamang at authorization letter. So mayroon din tayong video kung paano gumawa ng authorization letter sa PSA dahil medyo stricto po yung ibang branch. Kailangan dapat mong i-follow ang format na to on how to write a authorization letter sa PSA. At tapos, kailangan ay naka-photocopy ka na in advance para hindi ka na paikot-ikot kung saan maaaring magpa-photocopy. Dapat naka-photocopy ka na ng iyong valid ID at syempre dapat dala mo rin ang original na valid ID.
Siyempre, kailangan mo rin magdala ng pambayad. Magkano ba ang isang kopya ng PSA birth certificate? 155 pesos po. At doon na po mismo sa branch magbabayad pagdating ng iyong online schedule. So marami kasing nagtatanong sa ating video kung paano mag-online appointment. So maraming nagko-comment kung saan ba magbabayad. So ang pagbabayad po ng 155 pesos sa isang kopya ng PSA birth certificate ay doon na po. So bali yan po ang last na step sa PSA office. So pagdating mo nga ng PSA office, dala mo na nga po yung requirements mo. So maghihintay ka lang na papasukin kayo ng guard kasi by batch yung pagpapasok ng guard. So magtatawag yung guard ng by batch. So kung papasok ka na, yung pinakaunang gagawin pagpasok ng office ay i-verify nila, mayroong table. So depende sa PSA branch, pero kadalasan mayroong table kung saan doon muna kayo uupo para i-verify nila kung kumpleto ba ang iyong requirements at yung form na. So bago ka nga pala pumasok sa office, kailangan ay naka-fill up ka na ng birth certificate form. So mayroon din tayong video kung paano mag-fill up ng PSA birth certificate form. Maliit lang po yan na papel na kadalasan ay makikita sa labas ng PSA branch. At doon ka lang, kukuha ka lang doon at mag-fill up ka doon para pag pinapasok ka na ng guard sa office ay naka-fill up na ang iyong form. So pagpasok mo nga ay i-verify, merong personnel na mag-verify ng iyong requirements at ng iyong application form. So kung okay na, sasabihin na nila na pumila ka na doon sa cashier. So tatlong steps lang talaga para madala mo na ang iyong PSA birth certificate. Una, yung pag-verify, ay apat. Isali natin yung pinakauna, yung pag-fill up ng form. Tapos yung pangalawa ay yung pag-verify kung kumpleto ang iyong requirements at kung tama ang pag-fill up mo ng form. Pangatlo, sa cashier, yung pagbabayad na ng 155 pesos kung isang kopya lang ang kukunin mo. At pang-apat ay doon na sa, so bali yung cashier na rin yung titingin ng iyong authorization letter at valid ID. Tapos pang-apat ay doon ka na, maghintay ka na sa releasing para sa kapag nag-reflect na yung number mo doon sa monitor, ibig sabihin ay pupunta ka na sa window para i-claim mo na yung kopya mo. So napakabilis lang, lalong-lalo na po ngayon. So sobrang bilis lang dito sa amin, ng PSA branch dito sa amin, sobrang napakabilis na ng pag-release ng PSA birth certificate. So sana dyan din po sa inyo ay mabilis din po ang proseso. In less than 1 hour. So siguro mga 30 minutes lang dito sa amin, makukuha na kaagad yung PSA birth certificate. So yung matagal lang naman sa PSA ay yung CENOMAR kasi kailangan mo po pang bumalik ng 3 working days. And that's all for this video. Sana po ay nakatulong sa inyo kung paano kumuha ng PSA birth certificate. So again, pwede nyo rin pong panoorin ang iba pa nating video kung paano yung pag-fill up ng birth certificate form at kung paano mag-online appointment.